Mga idol, may bagong ginawa dito na saranggola mga idol. Isang tora-tora mga idol, kulay yellow. Isa pong tora-tora. Gagawa lang po kanina. Hindi ko na pinakita dahil alam nyo na mga idol. Mga idol, isang tora-tora. Paliparin namin mamaya mga idol. Update ko kayo mga idol. Mamaya andito na sila Makmak at sila Aladin mga idol. At si Boss Amo Jomel mga idol. Mga idol. Hintay-hintay lang po mga idol. Dito na yung mga tropa pits mga idol oh.
Hinog na ano? Hinog lang sa kanya.
Set out.
Out.
Kumakain ng mangga oh. Boss Aladin.
Ito naman, di naman.
Boss Saya. Shout out.
Yun na, wala nang balat-balat.
Yung vlog ni mama mo. Saya.
Ito, idol ko to. Sino yung tatakaw? Guys!
What's up mga idol, tara na.
I love you!
Mga kasama natin.
Nagbabalik, patpat ka pala!
Yan si Potpot mga idol. Yung pangalan nung isa ito.
Siya na, si Johnny!
Juning. Shout out Juning, Potpot at Aladdin. Yan mga kasama natin mga idol.
Tama, napatayan na daw sa Aladdin.
Ha?
Mataktak na daw sa Aladdin.
<laughs> So yan mga idol. Ito na kami sa Tanap mga idol. So yan, ang saranggola kanina mga idol. Minsan na kanina hindi medyo nakat mga idol yung video ko. Ayan na si ko no, tinatalang na ni Juning. Yan si Boss Aladdin mga idol. Layo ah. Kaya niya kaya yan? Parang natatakot ako ah. Parang ako na lang sana magtalang.
Di marunong magsalang yan.
Ano ba? Ay, alam niya. Tama na kamo. Ibang layo na yun. Hindi niya alam eh. Ako. Ako na lang mga idol. Nahirapan magtalang. So update ko na lang kayo kapag nakaangat na mga idol ah. So sa hindi pa naka-visit sa aking YouTube channel, kapag napadaan naman ang aking video mga idol, paki-open naman, paki-subscribe. Maraming salamat mga idol. So yan mga idol. Dito na lang kayo kapag nakataas na mga idol ah. Pasensya na, hindi naman marunong mag-video yung mga kasama ko mga idol. So update, update lang mga idol. What's up mga idol, pasensya na. Hindi namin napalipad to ta. Ayun na lang pinalipad namin yung isa. Pangalan nun. Yung Dragonfly cat yung mga idol. Ayun oh. Tutubing kite mga idol. Ayun na si Boss Aladdin mga idol. Pinapapalipad niya na. Hindi namin napalipad to dahil Sobrang timbang niya ata sa ulo. Kulang ata ang ulo. Paikot siya mga idol eh. So mga idol, update ko kaya ulit mga idol kapag napalipad namin ito. Pasensya na ah mga idol. Yung dati pa rin yung palipad namin, yun, doon na sa taas mga idol. Yung dragonfly mga idol. So what? Bukan natin lagyan ng pampabigat sa ulo to mga idol na. Kulang ang alam ko mga idol. So update update mga idol ah. So yun na mga idol. Pataas na din natin itong tora-tora mga idol. Pero daming ulo ang kailangan mga idol. Kulang talaga. Malaki kasi. Yan si Boss Aladdin mga idol. Ayan, dyan na si Makmak idol. Makmak! What's up, what's up mga idol. Ayan na mga idol. Oh. Yung isa mga idol, si yung Tutubi. Tropa-tropa yung mga idol yan. So ito, hindi namin kayang paliparin ito mga idol kasi sobrang bigat na ito mga idol ito. Yung kay Boss Amo, Jomel Factor mga idol. Subukan natin paliparin to. Kailangan tawagin natin yung dalawang tropa o kaya si Kwan. Makmak, andun na sila mga idol. Mamaya na, update ko na lang kayo ulit mga idol ha. Yan mga idol, napalipad namin yun. Pero may ikot mga idol oh. Boss Jomel, <laughs> yung saranggola mo mga idol. Mga idol. Yung mga tropa natin. Ayun, nahawakan nila yung ating saranggola. Putol! Naputol! Wala na. Sira na yung isang kite mga idol. Mga yung tutubi mga idol, yung dati pa rin. Isang taon na yung mga idol, yun yung bago mga idol. Kaso kulang ng ulo. Pero okay na mga idol oh. Nalipad na. Kulang lang ng tumba.
Kanina hindi ko may...
Bigat yun. Si Tantikon. Sige, punit ating kanila
Hindi. Sinit na.
mga idol, si Aladdin sa kasikon.
Kunin mo! Yung putol! Kunin mo putol!
Oy!
Pinaputol lang rin.
Yung sa nagsubaybay sa akin dito mga idol, pakisubscribe naman mga idol sa aking YouTube channel, Tito Willie Vlog mga idol.
Sino na rin? Literal na putol.
Nasira yung saranggola ni Boss Jomel mga idol.
Ay, tumaas yung bandera nyo!
So update na lang ko kayo mga idol kapag ibaba natin yung mga saranggola na yun mga idol. Maraming salamat mga idol. Ito na yung isa yun mga idol. Ingat-ingat po tayo mga idol. Subscribe ulit mga idol. Update ko na lang kayo pagbaba natin yung saranggola ng dalawa ng mga idol. So puntahan nga natin pala si yung ating piloto. Oo. Up, ay, doon pala si Kon ah. Ayan, yung ating piloto si ano yan? Ay, sorry, sorry, sorry. Tali pa pala. Si Juning. At si Boss Potpot natin mga idol. Shout out. Ay, sana yung kwan? Bangka mo.
Natin mga idol.
Shout out.
Oh.
Colorful to na. Kada nga to masit kulay na.
What's up pala mga idol? Nandito na si Boss. Putol ang kanyang kite mga idol. Buhay pa rin yung dalawa mga idol. Kunin mo na yung kite mo kasi pare ah. Maaga pa naman oh. Yung mga idol, yung tudubi at isang tora-tora mga idol.
Idol! Ako pa rin nag-awak, idol!
Yan.
Idol!
Ating saranggola.
Idol! Oh, 150 lang, 150.
Walang issue, 150 lang.
Yes.
Pag lumayo, walang issue.
Walang issue yan.
Eh lumapit.
Cash yan eh. Si napagod. Mga idol. Tanap mga idol oh. Ayun si Kwan, walang Kwan. Walang kite. Pakipalo nga yung Facebook page niya. Anong Facebook page mo, idol? <laughs> Nagawan daw natin si AA ng kite mga idol. So what's up, what's up mga idol? Ayan mga idol oh. Sa mga napapadaan ng video ko mga idol, please pakisubscribe naman ako mga idol. Tito Willie Vlog mga idol. Ayun na yung mga kasama natin mga linta-linta mga idol, yung bandera kite mga idol. Yung sa atin naman, andun pa rin ba mga idol? Pataas na yung mga idol. Grabe. Yung isa, yung isa. Ayan mga idol. So yan, subscribe po mga idol, please lang po. Ayan, kaya mga idol, maraming salamat nga pala mga idol. So update ko na lang kayo pagbaba yung ating saranggola mga idol. So what's up mga idol, ito na po yung kite. Naibaba na namin mga idol. Tsaka yung isang kon mga idol naibaba na. So yan o. Yan na po yung isa mga idol, naibaba na natin. So hanggang dito lang ang ating video mga idol. Pero marami pang mga bata dito mga idol oh. Mga katropa. So maraming salamat mga idol ha. Ulit-ulit po, paki-subscribe ang aking video mga idol. Tito Willie Vlog mga idol.